Usap-usapan ngayon sa social media ang naging sagot ng asawa ni John Estrada na si Priscilla Meirelles sa tanong ng netizen kung sino ang kasama nito sa Boracay. Pabirong inurirat ng netizen si John sa larawang ibinahagi nito sa social media, "What an awesome place, Henann Garden Boracay," caption ni John, kalakip ang kanyang mga larawan, "Sino kasama mo Rigor? Si Lena or Marites?" Face with tears of joy emoji, hirit ng netizen na tinutukoy ang mga karakter nina John Estrada, Mercedes Cabral at Cherry Pie Picache sa F J's Batang Quiapo. Sinagot ni Priscilla ang tanong at nagbanggit ng pangalan na may kasamang face with tears of joy emoji. Sa ngayon naka-off na ang comment section ng naturang post ni John. Sa isa pang larawan ni John na ibinahagi sa Instagram kung saan kasama nito ang mga anak kay Janice de Belen, ay nagkomento rin si Priscilla ng, "Looking very divorced Mister Estrada at Lily Hallman." Mapapansin din na may mga cryptic post si Priscilla sa kanyang I G stories. Magugunitang noong nakaraang April twenty twenty-three ay kinumpirma ng Brazilian model beauty queen na nagkaroon ng problema ang pagsasama nila ng kanyang asawang si John Estrada at sinabing napuno na ako. "I have been going through a rough time in my marriage for a while already for many reasons. And just like with anyone else, it has been tough. I constantly pray for strength and wisdom, and hope for better days ahead, but the truth is napuno na ako." Noong February twenty twenty-four ay ipinagdiriwang nina John Estrada at Priscilla Meirelles ang kanilang thirteenth wedding anniversary. Sa Instagram, isinulat ni John ang isang sweet na anniversary message para sa kanyang asawa. "I never wanted to get married again till I met this person sixteen years ago, she totally changed my mind, happy thirteenth love," caption ni John sa post. Habang si Priscilla ay nagpost ng snap nila ni John, thirteen, simpleng caption ni Priscilla sa kanyang post.